Wow, ang linaw ng tubig. Napakaganda. Ang ganda ng tubig. Ang linaw. Nandito kanina si Dugong eh. Dugong, where are you? Ni? Dito kanina siya. Di kitang-kita sana. Linaw. Dugong! Wala si Dugong. Ayaw. Ayaw magpakita sa akin. Saan ka na, Dugong? Dugong, labas. Wala na. Ang linaw. Grabe. Sarap maligo. Ang sarap maligo. Kaya lang ang lamig-lamig. Saan kaya si Dugong? Hinahanap ko si Dugong. Ayun. Ayun siya, oh. Siya ba yun? Ayun. Wala na. Wala na si Dugong. Hinahanap ko si Dugong.